Mga kapatid, marami sa atin yung nagki-claim na sila ay sarado Katoliko. Pamilyar ba kayo doon? Sige nga, palakpakan yung mga nagsasabing sila ay sarado Katoliko. Nako, marami. Kaya nga lang, minsan, pag sinabi nating sarado Katoliko, hindi ba dapat tayo ay mga Katoliko o Kristiyano na bukas? Kasi minsan, pag sinabi nating sarado Katoliko, hindi ko nilalahat, sabi ko lang minsan, meaning may mga pagkakataon na kapag ang isang tao ay sarado, sarado Kristiyano, sarado Katoliko, minsan ayaw nang maging bukas. Ibig sabihin, ayaw nang tumanggap ng kahit na ano. Kaya sa ating mga pagbasa, ang paalala sa atin ay maging bukas, Kristiyano na bukas. At ang pagiging Kristiyano na bukas ay bukas unang-una sa kapwa. Bukas ang puso at isip na tumanggap ng kapwa. Sa ating unang pagbasa, narinig natin na sinasabi ni San Pablo, mga kapatid, kami mga lingkod ni Kristo at katiwala ng mga hiwaga ng Diyos. Ganyan ang dapat na maging palagay ninyo sa amin. Kasi tayo mga tao, bago pa naman natin kilalanin yung ibang tao, yung kapwa natin, minsan nauna na agad yung ating paghuhusga. Nauna na agad yung ating judgment. Mabuti man o masama. Diba? Pagka nakakita tayo ng pulis, ah, pulis. Nagliligtas yan ng mga tao, pumoprotekta yan. Kaya lang baka nangungutong yan. Lalo na sa mga traffic enforcer, di ba? Kapag ka nakakita tayo, minsan ng mga pari, ay may pari. Nagdadasal yan palagi, nagmimisa yan palagi. But sadly, minsan may impression din tayo na ay gusto lang niyan pera. At kung ano-ano pa. Bawat tao na nakikita natin, kahit hindi pa natin nakikilala, minsan nauuna yung ating paghuhusga. Pero sa ating unang pagbasa, sinasabi dito ni San Pablo na kahit pala ang paghuhusga ay may tamang panahon.
Tamang panahon at tamang oras. At ano yung sabi ni San Pablo, kailan yung tamang panahon para manghusga ng ating kapwa? Sabi niya, sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. E kailan darating yung ating Panginoong Hesukristo? Kailan ang kanyang pangalawang pagdating? Walang nakakaalam. So in other words, para bagang sinasabi ng ating Panginoon o sinasabi ni San Pablo na wala tayong karapatang humusga ng ating kapwa. Sabi sa ating katekismo, dapat tayo mag-ingat sa pag-i-interpret o sa pagbibigay ng kahulugan sa bawat kilos at salita ng ating kapwa. Dahil hindi naman natin alam kung ano yung nasa isip at puso ng ating kapwa. Malalaman lang natin yung nasa isip at puso ng ating kapwa at ang kanilang mga intensyon at motibasyon kung lagi natin yan makakasama at kung makikilala natin sila. At pag nangyari na yun, sig- siguro pwede na tayong maghusga sa ating kapwa. Kaya kung tutuusin, ang may karapatan lang talaga na magbigay ng husga sa kahit na kanino man ay walang iba kundi ang Panginoong Diyos. Dahil siya, siya ang nakakaalam ng kaibuturan ng ating puso at isip. Wala nang iba. Kaya unang-unang panawagan sa atin ay maging bukas, maging bukas sa ating kapwa. Tignan natin ang ating kapwa bilang ating kapwa, higit sa ano paman. At bilang bukas din na Kristiyano, ang pagiging bukas na Kristiyano ay pagiging bukas sa tamang panahon, sa tamang oras. Sa ating Ebanghelyo, kinukwestiyon ng mga Pariseyo ang ating Panginoong Hesukristo. Bakit yung mga alagad mo hindi man lang naghuhugas ng kamay? O bakit yung mga alagad mo sa ating Ebanghelyo ngayon hindi nag-aayuno? Pero ang sagot ng ating Panginoon, mag-aayuno ba sila habang nandito pa ang lalaking ikakasal? Ang problema sa ating mga tao, kadalasan, kung hindi tayo masyadong advance, masyado tayong late. Ibig sabihin, maraming pagkakataon, hindi tayo makasabay sa galaw ng panahon. At ang pagiging Kristiyanong bukas ay bukas sa galaw ng panahon, sa galaw ng oras. Dahil ang galaw ng oras ay ultimately galaw ng ating Panginoong Diyos.
Hindi tayo pwedeng masyadong malate, hindi naman tayo pwedeng maging masyadong advance. Sana nasasabayan natin yung galaw ng panahon. Dahil may tamang panahon o may tamang galaw, may tamang kilos sa tamang panahon. At dito sa ating ebanghelyo, matututunan natin, ano, minsan kasi tayo, kapag naranasan na natin kung ano yung nakasanayan natin, ang hirap tumanggap ng panibago. Ang hirap tumanggap ng panibago. Sa ating ebanghelyo, ito yung halimbawa ng pinapakita ng mga Pariseyo. Nasanay sila na sinusunod ang batas. Nasanay sila na sinusunod ang ritual. Nasanay sila na kapag ka mag-ayuno, dapat mag-ayuno. Nasanay sila sa kung ano-anong mga nakasanayan nila. Kaya kapag ka merong bago na ibinibigay sa kanila, hindi na sila makasunod. Ang sama na ng tingin nila, ang sama na ng pagtingin nila sa mga bago na ibinibigay sa kanila. Kaya nga inihahalin, inihahalin tulad ito ng ating Panginoon sa bago at lumang sisidlan. Kaya kung luma ang ating isip, kung nakatali ang luma o kung nakatali sa luma ang ating isip, mahihirapan din tayong tumanggap ng mga pagbabago. Kahit na yung mga pagbabago pa na yun ay nanggagaling sa ating Panginoon. Diba? Minsan ganito rin yung sakit natin. Kung ano yung mga nakasanayan natin, ayaw na nating baguhin. Kung ano yung mga nakasanayan natin, ayaw nating pakialaman tayo. Aba, nasanay na ako pumunta sa albularyo eh. Bakit pa ako pupunta sa doktor? O nasanay na akong pumunta sa ano, sa manghuhula eh. Eh bakit pa ako magdadasal, magnonobena? Eh nasanay na ako sa mga feng shui, sa mga pampaswerte. Eh bakit pa ako maniniwala? Kung dasal lang, hindi yata sapat yun. Luma. Naiipit tayo minsan sa mga makaluma, kaya hindi tayo makagalaw. Kapag hindi tayo makatanggap ng pagbabago, tayo ay hindi nagiging bukas. Tayo ay nagiging sarado. Kaya sa pagpapatuloy ng ating buhay, mga kapatid, isang bagay ang pwede nating matutuhan sa mga pagbasa natin ngayon. Maging Kristiyanong hindi lang sarado, pero maging Katoliko na bukas. Bukas sa pagtanggap ng ating kapwa, bukas sa paggalaw ng panahon, nang sa gayon, maging bukas din tayo sa bawat pagpapala at sa bawat bagay na matututuhan natin sa ating Panginoon.